Guys, alam niyo, naisipan ko lang naman mag-video. Baka sakali lang maka ganito kaliit yung bahay namin, ganyan. Kasi hindi pa tapos yan. Ito lang talaga, ganito lang talaga siya ka kaliit. Yung bahay namin. Diba? Liit lang yan. Tapos karton pa yung bubong niyan. Oh. Nilagyan ko yan kasi mainit. Panahon ngayon mainit. Kaya nilagyan ko yan. Tapos alam nyo, naisipan ko lang kasi mag-video kasi lilinisin kong bahay. Linggo ngayon eh. Walang pasok. Lilinisin ko kasi eh, ay dugyot na. Ayan o, naghuhugas pa nga ako ng pinggan. Inaisipan ko lang talagang mag-vlog. Pasensya na po ah. Talagang naglilinis talaga ako ng bahay pag wala akong pasok. Ang kalat oh. Ganyan lang po talaga kaliit yung bahay namin. Bahay ko talaga yan. Mm. Kita niyo yan? Liit lang yan. Dalawa lang kasi kami mag-asawa eh. Ako wala pa akong anak. Yan, tingnan niyo yan ah. Liit lang no. Hmm. Pero masaya kami. Kumakain kami sa tamang oras. Kapag gusto niyo tong saging, o yan, galing yan sa puno namin sa likod. Hmm. Sige guys ha, next time ulit ha, kasi tatapusin ko yung hugasan ko. Ayan, ang dami. Ang dami kong hugasan. Look at my maming. Maming! Maming! Isa pa tong aking pusa. Nandito, nagtatago. Yun ang nanay. Hmm, Tisay. Nagtatago siya. Yan, yan. Ito yung mga anak niya. Uy, mahuhulog na yung baby mo, Ming. Ano, mahuhulog na, Ming, Ming. Ang cute ng mga baby ko, Ming, Ming. Ang cute ng mga baby ko.